Laki mo ay kamutay.
Ganda.
Wow. May naiwan din dyan.
Hirap pala mag...
Naiwan. Mga binatay. Ha? Ikaw ang dudukot. Nariyan nga, kunwari pa nga.
Sorry po, mama.
Ay, nawala.
Hi!
Naroon pa nga.
Mama. Kitaan lang po.
Oh, passion fruit, ah!
Ano po yun?
Yan, limot niyo, dami.
Ano po yung ahas?
Ito na, bang ito. Video eh.
Ang asim!
Kinakain niyo ba to?
Video eh, video. Huwag matatapon.
Kinakain niyo ba to?
Ayoko po ang asim!
Video eh. Hindi, sarap eh. Passion fruit yan eh.
Kinakain niyo yung buto?
Mm, yan oh.
Sa'yo na ang asim!
Buto ko po, hindi ko kinakain buto. Natubo po ba yun sa tiyan?
Sa'yo na!
Huwag mo yan ah.
Hindi.
Ayok na po!
Huwag mo hagipin yun ha.
Ah, ayoko na po.
Pag nakaano niyo.
Ay, tinapaw ni kinakain ni Nini.
Ha?
Kinakain yun noon. Kinakain ni Kuhan.
Eh.
Hindi ko tinapaw yan, hindi kinakain.
Tingnan ko. Ah, hawakan na.
Diba, bago yun ang kakainin.
Asim.
Eh ha.
Alin mo? Kuha ka nito tapos sausaw mo.
Uminom kita tayo.
Sarap.
Uminom kita tayo.
Sausaw mo.
Ayoko.
Ang sarap.
O, tama na.
Hindi
Ang galaw ng camera.
Yeah.
Ayo. Ini limot, aw.
Ano ba?
Isak limot.
O, tayo kayo down.
Punta.
Yan.
Uy! Tara, ayos.
Masarap yan laki. Eh, tutoy. Ah, taktak masarap yan. Lagyan mo ng asin sa inyo.
Tutay.
Ang dami.
Alam ko paano ako makakababa. Hindi, baba. Ano ba ito, puno?
Hindi, baba.
Hindi, baba.
Ay, tilawhat.
Puta.
Masarap yan.
Puta. Puta.
Yan. Oh, yan.
Hindi po ako pupunta dyan. Natakot ako. Baka mamatay ako.
Mm.
Uy!
Ma, ma, ma.
Mamatay ako dyan. Hindi ka sabi mo, ano tayo?
Yan!
Ang dami sa'yo.
Ang dami ah.
Eh.
Doon ano?
Oh, hinog na.
Wala kaya ano tayo?
Ginuulo ko. Saan?
Yung may sapot.
Ang laki ba, uy? Diyaw. Aray ko. Ya.
Muntik na lang mag-vlog.
Dami, oh. Ari pa, oh. Di, ah, laki, aray, oh. Oh, video mo, aray.
Oh, mga kabaro.
Doon ka. Doon.
Oh. Di, daw, daw. Tumayo ko doon para kita.
Doon ka.
Oh, layo, di, daw, daw. Pati ako, ha. Yung muna, yung muna ang passion pro, passion fruit muna. Yaw, patak. Aray, aray. Nakita, aray. Aw. Passion fruit, aw. Ay. Yan. Asan yaw? Aray, aw.
Inyo kadamay, sabi pangunin nyo, anyo pangunin. Aw!
Nangunguha po kami dyan.
Hindi pa ako natatakot, pero ang ano, nakakatingan lang ako.
Ba? Ninyo kung may hilig pa.
Nakakatingan.
Wala na po. Diyan, dyan din po kami nangunguha ni Kuya Leonard.
Tae.
Nanguha ka kaya kailan?
Noon po.
Thank you.
Bago na po nakita yung passion, bago na po nakita yung ahas.
May nakuha kaya?
Meron po.
Oh, ari pa. Ang dami. Uy, uy, uy. Yun, yun, yun.
Ano?
Yun, oh, laki mo, yo. Hey.
Sino po nakasama niya nung ano, kinuha niya po yung ahas?
Oh, ang dami, oh. Ang dami pala, eh.
Ang lamok.
Oh, siya, oh. At ako nalilimot kung ano yun nyo. Oh, video hala na rin. Binidyo baga ka?
Opo, binibidyohan.
Dak malamok. Baka tayo maganda.
Oh, ibo-ibo kayo at malamok.
Malamok.
Ibo-ibo.
Matitinggi ako.
Ibo-ibo at malamok.
Pupunta tayo sa ospital.
Ibo-ibo at malamok.
Buda.
Ah, ha?
Pati yung hammer na inaibo na.
Ibo-ibo. Ang kamera lain.
Tara na! Iyo! Ta.
Oh.
Kati na.
Ang damay.
Balo.
Ibo-ibo lang. Oh, yan.
Ba't dyan?
Laki ang damay. Laki ba, uy.
Umuwi na po sila.
Wow, huwag uwi.
Pa!
Hindi kayo uwi na.
Ano kami sa kubo?
Ah, ay, sige.
Ako, anan.
Hintayin nyo sila kay tay. Madali na ra. Hintayin nyo muna. Hintayin nyo muna sila, Kibaw. Hintayin nyo muna.
Tara dito!
Mamaya. Kapag...
Antay. Sayang ang passion fruit eh. Gusto ko niyo ang passion fruit.
Opo.
Lucky boy.
Opo.
Ay, sa una na kayo, si Lucky Boy di gusto aray. Wala kayo, wala kayo. Bigyan mo na lang sila. Ay, tumundamay.
Muna na si Zack.
Ano siya?
Ay, kunti na lang.
Gusto ko rambutan. Meron pa kaya rambutan po?
Oo.
Pakuha po rambutan. Pwede.
Ay, sige, hintayin mo.
Saan?
Ano?
Ano po yun?
Saan po?
Ay, alam niyo po yung sobrang dali po tuklapin?
Tuklapin.
Hindi, hindi siya tuklapin eh.
Lapin.
Sobrang bili, tuklapin siya pero yung ano, yung unting galaw mo lang, tuklap na lahat.
Hindi, ano mamaya.
Tuklapin yun.
Oo nga, pero ano, mas mas tuklapin pa sa
Nasaan si Taktak?
Muna na po.
tuklapin.
Saan?
Gawa po ng kagat-kagat na daw po siya ng lamok.
Nasa kubaw.
Apo.
Ah, sige, nasa kubaw.
Kaya nga ako po, kaya nga ako puro sugat na din.
Apo.
Ayan na, nasa kubaw.
Baka daw po siya madengge.
Opo.
Oh, tayo, akin ang lalagyan.
Ang
At may mangunguha si Hilin diyan.
Ano pa?
Mangunguha dyan si Hilin.
Kung pinap...
Limot yung maaga. Ya, limot yung nasa malapit. Limot. Imong ganda na ray, aw. Imo ninay, aw. Ate malaki ba?
Ano ba?
O yan, bibidyohan muna nyo ha.
Ah! Lamok.
Bibidyohan nyo muna dyan.
Oh.
Wala na lang ahas at na patay ko na.
Hawak. Hawak, hawak.
Imong ganda na ray.
Ito naman kung ganito ko dali tuklapan. Kaya may isda na to ko dali tuklapan. Tabi-tabi po.
No? Ano?
Oh, videohay. Ayun na, videohay. Dadapatin ka. Yun na tayo. Yeah, ha? Y- yung hindi makita ha. Oh, rambutan ka.
Ano po?
Ay. Oh. Hmm, tayo na.
Ayan.
Ano pa? Ah! Bakit lakad na daw? Tara rambutan. Yaray. Aw. Aw. Kita papareha. Aw. Di ba? Tuklapin yan.
Oh, na po!
Yay.
Katapos na po! Oh, abay, ang sakit eh.
Ay. Ay. Para yawn. Batang ito. Lakad, limot na. Ay, makatamaan ka ng kan. Ari pa ang passion fruit ha. O, lakad na, limot na. Iyo yan eh, kaya kita, kaya kita inakyat. Tapos si dadaing. Kaya ako inakyat iyo.
Plastic, plastic. Nasa plastic na.
Para sa akin. Sige, sa akin.
Plastic pa. Ako na po.
Ano yun eh, baka tamaan ka ha.
Ano plastic po?
Iyo.
Ako lalagyan ko.
Ay, nga, nasa ano? Ano, wala.
Ay, kasi pinahawak yan.
Hindi, binigay ko na yun.
Yan, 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 yan. Plastic na yan. Yan. <laughs> Nasa dos ni Nay, basta wala.
Hindi ka, binigay ko na po sa inyo.
Iwan. Yan, manguhulog pa ako.
Pause ka muna.
Manguhulog pa ako. Ay. Hanapin mo dyan, lali, nalaglag. <clears throat>
Ang dami na nalalaglag.
Nasaan?
Nakita ka. Ito wala. Ariya na kamay.
Nangunguha ng rambutan!
Aw, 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 aw.
Rambutan!
Tay, tay, ariya na.
Oo!
Passion fruit mo damay, nini, passion fruit. Oh. Aw, limaut yan. Nini ha.
Walang plastic.
Tay. Hmm.
Umuwi. Pumunta ka dyan eh! Yan tuloy!
Tama na nini.